What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. So ang pag-uusapan natin ngayon guys ay itong mga 10 piso at kung anong klaseng 10 piso pa yung hinahanap ng mga kolektor. So meron akong dalawang klase dito guys na 10 piso, which is yung bimetallic itong sa taas at saka itong NGC or New Generation Currency. So kung napanood nyo guys yung mga previous video ko regarding dito sa bimetallic coins na 10 piso, ang hinahanap ng mga kolektor dito guys is year 2007 at saka year 2009. So yung dalawang year na yun guys, yun yung ano, kumbaga may mataas na value. So dito naman sa ano guys, sa NGC, ayan, kung mapapansin nyo rin, si Apolinario Mabini na lang yung nandito, unlike dito sa bimetallic na dalawa sila ni Andres Bonifacio. So dito sa NGC guys, ang hinahanap ng mga kolektor na 10 piso ay yung 2014 na sinasabi nila guys na trial coin or pattern coin. Ganito yung kanyang itsura at kung mapapansin ninyo ay dalawa na sila ni Bonifacio, no, dito sa pattern coin na ito. At ang presyo nito guys, nung lumabas ito or madalang kasi lumabas ito last time or last 2 years pa yata, I think umaabot siya sa auction noon ng around 10K pataas. Pero lately kasi guys, lumabas na yung mga iba pa, no? Kasi before, paisa-isa lang yung lumalabas na ganitong coin. Siyempre, yung mga kolektor, wala ring idea kung gaano karami talaga yung mga ganong coin. And wala rin yatang pagkakaalam ko, wala din na info or details, no, from BSP regarding dun sa pattern coin na yon or kung gaano karami yon. So gaya ng sabi ko guys, yung sinasabi nilang pattern coin na yon ay hinahanap pa rin ng mga kolektor. So check nyo na lang guys yung mga ibang post sa mga Facebook groups ng price, no, kasi paiba-iba talaga, syempre depende yan sa ano, sa naghahunt tsaka bumibili, no. So check na lang. So yung nabanggit ko na price na 10K pataas, so last 2 years yun guys. Sabi ko nga nung medyo iilan pa lang yung lumalabas na ganito. Pero ngayon meron pa rin naman guys na medyo mataas yung price, pero hindi na siya ganun ka kasing taas, no, kasi may mga Ibang ganito na rin na lumalabas itong 2014 na 10 piso. So kung may makita kayong ganito guys, pwede nyo rin akong i-message. Tapos tingnan natin guys, no, kung magkasundo tayo sa price. At the same time, pwede ko kayong i-refer, no, sa mga kakilala ko na naghahanap din yan 2014 na trial coin. So yun lang guys para sa video na ito. Ilalagay ko na lang guys yung link ng aking Facebook or Messenger sa baba para at least kung may mga tanong kayo regarding sa inyong mga coins. So pera dito sa mga ano pa, sa mga 10 piso, kaya pwede nyo akong i-message guys, no. At check natin kung may value ba yung mga coins na hawak ninyo. So yun lang guys para sa video nito. Muli, maraming salamat sa panonood.